Yan guys, ito na nga yung part two namin guys. Kasi nung Sunday naglinis kami nito ng loob. E ngayon, Sunday ulit. Yan. Damo naman titirahin namin sa ano, parking area. Ayan, yung kasama. Paring Ray! Ayan, yung paring Ray. Ayan oh. Yung kamatis ha. <laughs> Pang-ulam pa natin yan. Dami ah. Daming kalat oh. Lilinis na yan mamaya.
Hmm, ayos na. Ayun, oh. Ito na lang.
Yan guys oh, daming kalat. Ito yung part two. Grabe na yung bunga ng kamatis oh. Ah, ang dami, punong-puno pre ah. Ayan guys oh. Oh, linis na oh. Ayan guys, tapos na kami dito sa labas. Ngayon, ito yung C R naman yung lilinisin namin. Tapos ito guys, yung locker. Mamap din namin to. May mga ano, lawa-lawa oh. Kapal oh. Ayun oh. Ayos na. Mamap na. Mamaya yung bowl naman. Ano pre, okay ka lang dyan? Ayun oh. Ah!
O F W.
Linis na oh.
Dati, puting
Oh, paring Doroteo. Okay na ba yung area?
Hindi pa tapos yan, pre.
Ay, hindi pa. Ito yung sa akin. Minap ko muna yung ano, flooring bago ako maglinis ng ano, bowl.
Ayos na. Linis yan, boss. Ito yung sideline namin guys sa Hungary. Pag Linggo. Naglinis kami ng ano, mga C R. Sideline, linis na.
Contractor. Ah. <laughs> Ano, naglinis ng ano, kusina. No? Tingnan natin si ano. Engineer! Okay lang ka? <laughs> Oh, mana to engineer. Si contractor eh, naglinis na ano, siya. <laughs>
Ayan yung mga birada ko.
Yan. Tapos ito, linis na rin to. Yan, yan, linis na.
Pare, okay ka lang dyan?
Hmm. Nagka, ano ba yan? Ang bait talaga ng ano, kaibigan natin. Pinoy Workers in Hungary. Sideline eh.
Contractor natin, oo, may katulong to sa Pilipinas eh. Tapos ngayon, nagkakalkal na ng ano.
Yan guys, oh. Linis na oh. Ayan. Ito yung locker ng Hungarian, oh. Tapos na rin yan i-map. Linis na rin yan. Hmm. Tapos ito yung pangalawa. Ayan. Yan, linis na yan.
Yan yung ginamit namin sa kwarto.
Bango nga! Ito yung one namin guys, shower. May heater. Tsaka kung gusto mo malamig na malamig. I-ano mo lang yung kulay blue. Yung sa yung pula. Yun oh. Ang linis oh. Dito naman kami sa likod guys. Ito na naman yung babanata namin. Ayan oh. Aking laya, nag-uumpisa na ako dito.
Guys, oh, linis oh. Yan guys, oh, pati sa accommodation namin, oh, linis na. Ah, linis na. Tapos pasok naman tayo sa, sa loob. Yun, oh. Oh, bathroom. Yung C R, all goods na rin yan, C R na yan. Linis na rin yan. Ito yung pangalawang C R. Ayun, oh. Oh. Uy, paring Ronnie! Yan. Uy! Yan, ito yung bumanat. Si paring Mac, si paring Ronnie.